Salamat po sa Diyos sa isa namang mabuting pagkakataon pinagkalob sa atin. Welcome back po sa aking YouTube channel. Ako po si Jonard Padua. Sa pagkakataong ito, nais ko pong ibahagi sa inyo ang epektibo na paggamit ng dahon ng oregano pangtapal po sa namamaga, kumikirot at sumasakit na mga kasukasuan dulot po ng atake ng gout. Ito po ang aking oregano, dalawang dahon po ito. Ito po yung turmeric powder at ito po yung ginger powder, at mayroon tayong virgin coconut oil. Kung wala kayong virgin coconut oil, pwede po yung olive oil or pwede rin yung pure honey. Ang gagawin na natin ito mga kasambahay, mga ka-healthy, ay didikdikin po natin yung dahon ng oregano. Gamit po itong ating kutsilyo, itong hawakan ng kutsilyo. Kailangan madikdik natin na lahat ng porsyon ng dahon ng oregano. Tapos ito naman pong isa. Tapos isasapaw po natin sila, yung dalawang dahon. Baliktarin natin at lalagyan po natin unang-una ng ito pong virgin coconut oil para kumapit po yung mga powder. Yan. Kailangan na mapuno po yung dahon ng oil. Pagkatapos una natin ilagay itong turmeric powder. Hindi naman natin iubusin. Ikalat lang natin dito na malagyan buong dahon. Yan. Pag ganun-ganun lang paglagay. Hindi naman kailangan ubusin ito dahil marami ito. Turmeric dahil ito po ay mayroong component na anti-inflammatory. Pati din po itong powder ng ginger. Pareho din sila ito. Mayroon silang anti-inflammatory properties. Nakatulong sa pagpanipis ng namamaga na kasukasuan. Ito po, tested na po ito sa akin. Palagi na ko po ito dati ginagawa nung matake ang gout ko. Pagkatapos niyan, nagpantay na yan. Yan ang ilagay natin sa namamaga. Halimbawa, ito namaga dito, dito matake. Itatapal natin ito. Kasi ayon sa pag-aaral, pag matake yung gout natin, pwede natin siya lagyan ng cold compress or ice bag, ilagay natin sa portion. Kung dito naman namaga yung mga daliri niyo, lagay natin doon ganun. Pag ganun siya, ibalot.
Kaya magdepende po ng dahon ng oregano gamitin niyo. Kung sa tuhod, malaking tuhod natin, so maraming oregano gawin ninyo. Tapos talian natin ng tila pag nakalagay dyan. Talian natin ng tila o ano man itali natin hindi mahulog. Hintayin natin na nasa mga 2 oras matutuyo itong dahon, pwede natin palitan. Subukan po ninyo mga kasambahay, mga ka-healthy, napaka-epektibo po na sa unang 24 hours na pag-umpisa ng atake ng gout, ang tips ko sa inyo, huwag ninyo ikilos kung saan porsyon ng ating mga joint ang namamaga, tapalan nyo nito. Pero siyempre pag magrabe na at hindi makuha nito, eh magtatanong tayo sa ating doktor kung ano ang dapat natin gawin. Pero ito, epektibo ito. Subukan ninyo ito, epektibo. Kasi ang lamig nito sa oregano hanggang sa buto natin. Maramdaman ninyo ang lamig, napakalamig po. Parang linagyan natin ng ice bag. Pero mas epektibo ito kaysa ice bag dahil mayroong apat na component po ito. Yung anti-inflammatory ng dahon oregano, powder ng ginger, at saka powder ng turmeric, at saka yung ating linagay na virgin coconut oil. Kaya napaka-epektibo po ito kung inyo pong subukan. Sana po sa maliit na paraan ay nakabahagi po ako sa inyo. At salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel. Paki-like po, pindutin ang notification button para palagi kayo updated. Maraming salamat po sa Diyos sa inyong pagbibigay ng oras. Maraming salamat po sa inyong panonood.